Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Halina po kayo at samahan niyo ako sa video na ito para pag-usapan natin ang isang mahalagang bagay kung kayo ay nagpa-practice ng espiritual. So, bago po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? So, anyway po, bago po ang lahat, huwag na tayo magpaligoy-ligoy at ito na, pag-usapan na natin ang tungkol sa asin. Ano po? So, ang asin po na pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa asin ng dagat. Ano po, hindi yung iodized salt. Asin po ng dagat. So, ganito po. So, alam niyo naman po kung ano ang asin ng dagat, ano. So, inilagay ko na po siya sa bote. So, ito po ay may dasal na para ready na po siya ngayong Holy Week. So, nilalagyan ko lang po siya ng mga tag para pag inano ko na, hindi ko makalimutan kung para saan lahat sila kasi marami po akong gagawin, ano? Marami, <laughs> maraming, marami, marami. So, ang asin po, ano? Ang asin po, ang asin ng dagat, ano? So, sinasabi na ito ay magaling na pangontra. Ito naman po ay para lang sa aking experience at natutuhan, ano? So, hindi po lahat ng asin ay pare-pareho ang power niya or binino. Sa Bicol po ang tawag ay binino, yung power niya, ano. So, marami pong tao na sinasabi na asin, ano, asin, lagay sa kamay, ganon. Tapos punta ka, i-rub mo na ganito, ano, tapos pangpaalis ng malas or pangontra. Oo at hindi po. Depende po kung ano ang gagawin natin, ano. So, kung kayo po ay nakakaranas ng kamalasan, ano po, nakakaranas ng kamalasan kasi ang tao ay labas, loob sa bahay nyo, in and out po, ano. Ang gawin po ninyo, Ilagay ninyo sa maliit na container lang po, ano. So, maliit na container, tasa na maliit, ano po, yung ganon. Tapos, ilagay ninyo sa may bintana, yung sa pasamano ng bintana, malapit sa may pintuan, o sa may kwarto, ano po, or ano, kahit sa ilalim ng hinihigaan po, ano. Ngayon, dapat po ninyong ano, i-check lagi kasi kapag ang asin nag-umpisa ng magtunaw, nangangahulugan po, nag-absorb na siya, ano, hindi dahil sa mainit diyan, ano, mainit, kaya kailangan nagtutunaw talaga, pero sa loob naman po ng bahay, at yun po ang purpose. Kaya kapag nakita na ninyong nagtutunaw na, parang nagtutubig na po, ano, palitan na uli. So, kung po pwede po, wag ninyong hintayin hanggang na magtunaw na parang tubig na ang lahat, ano po. Basta nakita ninyo na ano, yung nagtutunaw na, yung medyo tunaw, nagtutunaw ng kaunti, palitan na po kaagad. Ano po, para hindi po naglilinger yung ano, negative, yung kamalasan. Ano, kasi ina-absorb niya po yun. So, yun ang isang ano, yun ang isang ano ng asin. Isa po sa mga kakayahan ng asin. Pero po, alam niyo po ba na ang mga taong hindi nakikita, ayaw nila ng asin? Ano po, pero hindi nangangahulugan na pangontra yun sa kanila. Ayaw lang po nila. Kasi kung aalamin po natin, merong taong hindi nakikita na taga-tubig, taga-dagat, taga-lupa, taga kung saan-saan pong area, ano. Kaya hindi po sa bawal sa kanila, ayaw lang po nila. So, hindi ito pangontra sa mga taong hindi nakikita, ano po, ayaw lang po nila, hindi lang sila kumakain ng may asin. Ano po? So, number 2 po yan, ano. Ang number 3 po na ano ng asin, kapag maligo ka po, ano, hugasan mo ng asin. Huwag mong tunawin yung asin, ano po. Ikuskus mo sa dapan, dapan sa Bicol yun, yung sa paa, yung sa ilalim ng paa mo po, ikuskus mo po yun, ano. So, para, tapos i-rinse mo ng tubig para po maalis kung ano man yung nakadikit sa iyo na negative energy. Ano po?
So, ang negative energy po na pinag-uusapan natin ay yung mga padala ng mga may mga inggit sa atin or may sakit na padala ng mga taong ayaw sa atin, yung ganun. Ano po, kasi hindi natin naman maiwasan, hindi lahat naman na tao ay talagang ano sa atin, lalo na may selos lagi, yung ganun po ano. So, pero po, paunawa lang po ano, paalala, kung kayo po ay nagsasuffer po o nagdaranas ng ano, health issue ng salt, ng sodium po, iwasan po ninyo ang sodium sa katawan ninyo. Ano po, huwag ninyong kahit po eh ganon, kasi minsan yun lang po ang dahilan. Tapos nagiging ano, grabe yung sakit. Kasi meron po taong may problema sa sodium, yung high ang sodium po ano. So, iwasan po. So, wag pong ganun kung nag-uupo po, yung tao pong walang ano, walang issue sa sodium, pwede pong nag-upo ganito. Anuhin lang po, yung parang ritual nyo lang po, ano, na pangpalinis ng kamay, ano po. So, yun naman po ang pagdating sa asin. So, recap po natin ang tungkol sa asin, ano, ang asin ay pwede na pangontra, pero hindi lahat ay gagana pagdating sa pangontra. Ano po, ang asin ay hindi magdadala ng kamalasan. Ang asin ay nag-absorb ng kamalasan. So, ina-absorb niya po, kaya kapag tunaw na ang asin, itapon na lamang po. Tapos palitan, lagyan ng bagong asin yung container. Tapos ibalik doon sa kanto. Ano po? Para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte. So, again po, ang asin, huwag gamitin pangontra sa kulam kasi hindi po siya gagana. Kasi kung iisipin po ninyo, posible yung taong mangkukulam kumakain ng asin. Naglalagay ng asin sa mga kinakain. Di ba po? So, ang ano po, ang asin ay magandang pangontra sa negative. Nag-absorb siya, nag-absorb ng negative, pero hindi pwede na maano, ingredients lang po siya Na pwedeng gamitin sa halimbawa gagawa ka ng spell na para sa pangontra sa kulam, ganun po. Pero hindi asin, hindi ang asin talaga, hindi pwedeng pangontra siya na siya lang talaga. Nag-absorb lang po siya ng negative energy. Pero kung ano, yung sinasabi natin na kukontrahin yung kulam or yung mga ano, iba pang yung mga taong hindi nakikita, kukontrahin, ang asin hindi po nag-aano, hindi gagana ng ganon kasi yun nga lang po talagang ang mangkukulam, posible na kumakain din sila ng asin. Ano po? So, at yung mga taong hindi nakikita, ayaw lang po nila ng asin. Pero hindi nangangahulugan na takot sila sa asin. Ano po? So anyway po, sana merong ibang information akong nabigay sa inyo or nakatulong ito ng kaunti. So, good luck po. Bye!